Ang importante sa isang flight dispatcher, hindi siya dapat sasagot sa isang tanong na, sorry, hindi ko alam. Isang malaking ano yan, no sa isang flight dispatcher. Imagine, uh, all, all my life up to that point ay lagi akong consistent, mataas ang grades, ganyan. Tapos nung nagkaroon ako ng tres, ang naramdaman ko noon, wala na. Actually, wala, wala na eh. Hindi na ako naghahabol ng matataas na grades nun. Ang, ang goal ko na lang that time, makagraduate, makapasa, yun lang. Hindi na para maging cum laude or habulin yung mga awards-awards. Hindi na. Siguro dahil nakaapekto sa akin yung, yung experience ng pagtatrabaho na sa mundo ng employment, hindi na mahalaga kung gaano kataas ang grades mo noong nag-aaral ka. May halaga man yun, katiting na katiting lang. Pero it really doesn't matter. Ang hinahanap nila ay yung skills mo, yung character mo. Wala naman yun sa report cards, hindi ba? So yun, nung nakuha ko yung tres, masayang-masaya na ako. Ay, salamat, hindi ako bumagsak, hindi ako magre-repeat ng subject. At, uh, kaya naman sobrang thankful ako sa mga college instructors ko sa P A T S, uh, for their, uh, understanding, no? At, uh, madalas man tayong absent dun sa, sa klase nila, uh, nagagawa naman natin yung, yung bare minimum para makagraduate. So, nakagraduate tayo two thousand eleven. And then, that same year, nakapasok tayo sa P A L. Nung exams naman sa P A L, hindi rin naman mahalaga kung mataas ang grades mo. Ang importante, pasado ka. So, nagtuloy-tuloy yon hanggang sa kumuha ako ng mga lisensya sa flight dispatch. Hindi rin mahalaga kung mataas ang score mo. At least seventy percent passing. Maka seventy-one ka, okay na. <laughs> Pasado na. Sa F A A, Aircraft Dispatcher License, ganun din. Dito, pagka, sa pagkuha ng license dito sa Saudi Arabia, ganun din. Hindi kailangan na, hindi nila nire-record na, ah, okay ito, na ninety percent to. Isang, ano na lang, isa lang yung mali niya sa buong exam. Hindi rin yun mahalaga. Balik tayo dun sa tanong, kailangan ba na maging matalino para ikaw ay maging piloto? Na-establish natin yung definition ng pagiging matalino as mataas ang kapasidad ng utak or, uh, high degree of mental ability. So, Maia-apply natin ito kung gaano mo na-absorb or nare-retain yung mga bagay na natutunan mo. Maaring yan man ay through uh, memorization or yung paulit-ulit mong binabasa at uh, paulit-ulit mong sinusulat. Minsan ganun din yun, no? Sa mga exams sa aviation careers, no, wala diyang kailangan mataas ang grades mo. Lagi lang yan na ito ang passing score. Kapag kung ma-reach mo yung passing score, congratulations. Doesn't matter kung seventy-one percent ka o ninety-nine percent ka dun sa score na yon. Pare-pareho lang kayong pasado. Kahit din naman sa pagdating sa skills, no? Sa mga skills assessment, hindi yan para uh, parang meron yang grading system na kailangan, kailangan mong abutin, tapos yung evaluator, i-grade ka parang mga criteria, ano? Criteria for judging. Hindi ganon. It's more on, ito yung exercise, ipakita mo sa akin yung skill mo. If I'm satisfied on your performance, okay, you get a pass. Mapa-flying man yan, mapa uh, flight plans, mapa sa, sa mga maintenance uh, procedures, sa cabin crew uh, procedures, no? Ano pa ba? Sa, kunwari sa air traffic control, no? Basta ma, ma-perform mo ng maayos yung task na ibinigay sa iyo, pass ka nun, no? So, pass, either you pass or either you fail. So, walang in between. So, dalawang ano lang yan, dalawang resulta lang. So, ibig sabihin na pag ikaw ay mataas yung nakuha mong grades, pasado ka. Hindi rin yan magiging parang average, no? Kunwari, sa ano na lang, sa dispatch uh, exams na lang. So, meron yang siyam, may, may, may nine subjects yan. Nine subjects ay graded individually. Okay? So, kung ikaw ay seven, kunwari, sa, sa meteorology, ano ka dyan, ninety-eight. Tapos sa navigation naman, ano ka, parang sixty-eight, ganyan. Hindi ka umabot sa seventy. Tapos pagdating sa, uh, sa aircraft performance, nasa ano ka, eighty, ganyan. And so on and so forth. Tapos kapag in-average mo yung uh, lahat ng subjects na yun, yung, yung nine subjects na yun, eighty ano ka, uh, pag uh, lagpas ka sa passing score, which is seventy percent. So hindi siya averaging. Kung bagsak ka sa subject na ito, bagsak ka. You have to retake that particular subject. So ganun siya sa sa dispatch, no? Sa flight dispatch uh, license exams. Kahit sa sa exams naman sa Amerika, sa F A A, uh, hindi na siya by subject. So lahat ng subjects doon, pinagsama-sama, sa iisang exam lang, eighty items exam yun. Labo-labo na sila doon. Kahit dito sa Saudi, GACA, ganun din ang sistema ng exams nila. So, isang take lang yon. Kung pasado ka, good. Kung bagsak ka, di mo naabot yung seventy percent, Retake. Alright. Sa bagay na yun, no, kung yung definition mo ng pagiging matalino ay mataas ang grades, hindi mo kailangan maging matalino sa pagdating sa aviation. What is required of you is uh, marunong kang, hindi sa magaling eh, marunong kang mag, uh, mag-retain ng info sa utak mo. Kung hindi mo yan memorize, walang problema. Pwede kang may notes. Pero may mga bagay pa din syempre na kailangan memorize mo. Pero sa lahat, sa, sa dami ng inaaral sa, sa eroplano, sa aviation, imposible na ma-memorize mo lahat. So either you ma-memorize mo yun through experience, no? Repeated tasks na ginagawa mo. Pero yung kung sa aral lang, may mga certain uh, items lang na kailangan memorized mo, ma memorized mo by heart. Uh, for example, uh, kailangan memorized mo yung, yung aircraft weights, no? Aircraft uh, weight limits ng isang eroplano. No? Maximum landing weight, maximum zero fuel weight, maximum takeoff weight, at saka basic operating weight. Right. So yung yung apat na weights na yun, dapat saulado mo siya by heart. Kasi kung hindi, maaaring magkamali ka sa mga computations mo sa fuel, uh, maging overweight ka, maging underweight ka, nose heavy, tail heavy, and so on. Pero pagdating naman sa mga procedures, for example, sa mga takeoff checklist, before starting engine checklist, lahat ng mga checklist na yan, hindi mo siya kailangang sauluhin. Meron yan laging may, meron kang card or paper na kailangan mong basahin to double check. Siguro ang kailangan mo lang sauluhin doon is kung nasaan yung talagang pipindutin mo, yung mga switches, yan. Doon mo lang, yun yung kailangan sauluhin. Pero yung procedure itself, no, hindi mo siya kailangan sauluhin. Kahit sa dispatch, ano, ang importante sa isang flight dispatcher ay hindi yung saulado mo yung mga bagay-bagay. Ang importante sa flight dispatcher, alam niya kung saan hahanapin ang sagot. Ang isang flight dispatcher, hindi siya dapat sasagot sa isang tanong na, sorry, hindi ko alam. Isang malaking, ano yan, isang malaking no sa isang flight dispatcher. Kapag may tinanong ang isa, kunwari, anong, ano, uh, ano ang maximum uh, range nitong eroplano na to? Ikaw, ikaw na dispatcher ka, sabihin mo, ay, sorry, hindi ko alam. Medyo off yun. So, hindi, hindi para sabihin na hindi mo alam. Ang sasabihin mo doon, uh, sige sir, i-check ko, I'll get back to you as soon as possible. Ganun lagi. At hindi ka rin syempre magsasabi ng bagay na hinulaan mo lang. Mag-sabihin mo, ay mag-a-assume ka lang ba? Ano yan eh? Parang nasa four thousand miles yung range na yan. Nako, malabo.
Ano din yun, squawk din. <laughs> Hindi rin pwede yun. So laging alam mo kung saan hahanapin yung sagot, uh, yung, yung source nito. Kung hindi ka sigurado dun sa sagot, pwedeng mag, okay, babalikan kita uh, sa sagot na yan. Uh, wait lang. Gano'n. So ganun, no? So hindi kailangan na ikaw ay maging matalino. Kailangan mong maging masipag. Kailangan mong maging masipag mag-aral para makasurvive, no, sa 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 career na ito, sa aviation industry. Walang katapusang aral ito. Hindi porket nakatapos ka na ng flight school, hindi porket tapos mo na, nakakuha ka na ng lisensya, eh stop ano na, stop studying na. Hindi, alam ko na yan. Ito, yan yung ano eh, yan yung inaral ko sa flight school. Ah, yan yung inaral ko sa sa A M T skills test. Hindi, hindi ganun. Lagi yang review, lagi yang may training. So annually, nare-refresh ka, ay magiging uh, mga tinatawag na recurrency training. So wala yung katapusang aral hanggang sa ikaw ay mag-retire na lang. <laughs> No? So hindi ka magiging complacent sa pag-aaral. At uh, kaya para dyan, kailangan mo ng sipag. Hindi mo kailangan ng talino, kailangan mo ng sipag. Kung hindi mo maintindihan ang isang bagay, kailangan mo ng lakas ng loob para sabihin na, sorry sir, pwede bang pakiulit? Kasi hindi ko maintindihan. Meron kasi yung iba na nahihiyang magtanong. It's a big no sa aviation. Kung may hindi ka alam, itanong mo. Di bali nang pagalitan ka kung paulit-ulit kang magtanong. Hindi bali nang may ibang mapapahiya ka, papahiyain ka or what. So what? Kailangan mo ng sagot. Kailangan mo ng definite na sagot. So hindi ka yung manghuhula lang, hindi kayo mag-a-assume lang. So lagi kang magtatanong. Yan. So mahalaga, mahalaga yung pagtatanong. Lalo na sa sa cockpit environment, no, may tinatawag na uh, C R M, no, Crew Resource Management. Kadalasan o yung mga dating environments na yung kunwari first officer, ba, kapitan at first officer. So si first officer nagta, na natatakot siyang magtanong kay captain kasi parang ano yan, parang off yun. Kasi kapitan siya, eh, dapat siya yung masusunod lagi. So hindi yun dapat ganun. Dapat meron kang lakas ng loob to speak up, uh, magtanong o kaya manita. O, manita, i- i-double check sa kapitan na tama ba yung ganitong uh, procedure, Captain? Tama ba tayo, <laughs> tama ba yung ginagawa natin, Captain? As a flight dispatcher, ganun din, no? Sa briefing, kapag kausap natin yung uh, piloto, yung kapitan, hindi tayo dapat mahihiya na uh, i-call out siya or itanong sa kanya na, Captain, masyado yatang mataas yung fuel mo. Ah. Ganito lang naman, okay naman yung weather natin, okay naman yung ano. Masyado mataas yung extra fuel mo. So kung In the end, ano naman niya, sasabihin naman, hindi, sige, ano, bigay mo na sa akin yan. Ako na mag, uh, ibigay mo na sa akin yung fuel na yan, ako na mag-i-explain. Okay, sige, Cap, uh, it's your, it's your call. From, uh, from our side, we, we've done our part, ganyan, na may, maiparating kay Captain na yung, yung concern natin. Matatawag ba tayong matalino doon? Hindi naman. Marunong tayong mag-speak up. Hindi ka dapat matakot, no, sa kung yung iniisip mo na natatakot kang kumuha ng aviation course or you, you, you have doubts to get uh, the flight training kasi baka kailangan maging matalino, wala kang dapat uh, ikabahala. Hindi kay hindi hindi talino ang kailangan, kailangan dito ay sipag. Sipag talaga. Saka yung kakayahan mong tumanggap ng instructions. Magiging receptive ka sa sa inputs ng iba. Yan. So, importante din yun. Alright? So, I hope na naiparating ko <laughs> ng kahit papaano yung aking gustong sabihin sa, sa topic na ito. So, hindi mo kailangan maging matalino para ikaw ay maging successful sa mundo ng aviation. Pasado lang, okay na yun. Kung kailangan mo ga, kung kakailanganin mo maging matalino, eh, yun eh para mag-benefit sa iyo sa pagdating sa, sa discounts, sa scholarships. Pero other than that, pagdating sa mundo ng employment, di na yung kailangan. Ang importante, pasado ka sa mga exams. Ayan. Right? Sana naging, ano, no, naging fruitful itong vlog na ito. I hope na may natutunan ka sa mga pinagsasabi ko. <laughs> Okay. So kung meron kang tanong, meron kang question, meron kang violent reaction, sabihin mo lang yan, isend mo sa message sa akin, i-comment mo sa video na ito. I will surely appreciate any comment, feedback coming from my viewers. Tapos kung masyadong maigsi yung, yung comment section para sa sagot ko, no, gagawan ko ng video yan. Yung, yung gusto kong sabihin, yung gusto kong i-explain sa nasagot doon sa iyong tanong. Ganun ka kahalaga sa akin. Alright? <laughs> Yan, lahat ng mga nanonood sa akin, lahat ng mga subscribers ko, mga followers ko, mahalaga kayo sa akin. Maraming salamat sa inyo pong suporta. At uh, lalo ako, no, lalo akong namomotivate na gumawa ng mga ganitong content. Yan, kung, kung gusto niyo po yung mga ganitong klase ng content, follow niyo po ako dito sa channel na ito, sa Flight Dispatcher Nat uh, YouTube channel. Follow niyo na rin po ako sa aking TikTok account with the same name, Flight Dispatcher Nat. Uh, Instagram, nasa Instagram din ako, Flight Dispatcher Nat din, at syempre sa Facebook, Flight Dispatcher Nat. And I want to invite you to join our uh, Facebook group, Pinoy Flight Operations. Ayan. So, muli po, Maraming salamat sa inyong panonood. Ako po si Flight Dispatcher Nat. Safe Flight.